ako kasi noon. Makakatulong siya sa'yo sa akin sa kaya na isang magandang buhay. Naintindihan ko kayo, inay. Kaya kahit nang sendi ko kayo sinisi, hayaan nyo. Pipiliti ko magandang na magandang trabaho. <laughs> Kung may Magaling! Magaling na Magaling na bata! Koy! <laughs> koy! <laughs> ah, pag ganyan ang ganyan ang gagawin mo, magkakasundo tayong mabuti. Tandaan mo, may kasabihan ang mga matatanda. Ang isang anak na masunurin sa kanyang mga magulang ay pinagpapala ng Diyos. Tandaan mo mabuti, anak. Ha? O paano? Lalakad na ako't kukuwartahin ko na ito. Ha? <laughs> ah, koy? Hindi naman ako masyadong masiba. Sa susunod mong lakad, pwede naman dalawa. Tatlo o apat. Ha? <laughs> Turing? Oh. Ano na naman ang inangat-ngat mo? Talagang ikaw? Baka naman. Ikaw talaga mas kikailan no. Oh. Baka malas yung panlakad ko eh. Na! Hayaan mo na siya, inay. Anak. Kailangan bang gumawa ka pa ng masama para mapagbigyan mo ang tiyuhin mo? Hindi ko rin gusto ginawa ko. Kaya lang pag hindi ako sumunod sa kanya, gulpi aabutin ko. Pati kayo madadamay. Pero hindi sa ganyang paraan. Bakit hindi ka lumapit kay Mang Ben? Para makapambasada ka uli. Hindi na ako bibigyan ng labas nun. Hanggang hindi ko ibabayari yung boundary jeep na kinuha sa akin ni Tutoring. Isa pa, bahaw lang ng tiwala sa akin yun. Oo. Oh, ano na naman yan, inay? Kasi nararang lahat na. Nakala ko kasi noon, makakatulong katulong siya sa iyo sa gumigil ng isang magandang buhay. Nahihintindihan ko kayo, inay. Kaya kahit nang hindi ko kayo sinisi. Hayaan nyo. Pipilit ko magkanyap ng magandang trabaho. Ikaw, anak. Kung sakaling hindi ka na makatagal sa ginagawa ng tiyuhin mo, magdisyong ka para sa sarili mo. Huwag mo akong na Samantalahin mo ang pagkakataon hanggang bata ka pa. Nangang mabuti! Lulululin mo ito! Lulululin mo mabuti! Isagsag mo sa baga mo ito! turing bakit? Paano na ano naman ba nangyari? Ayan mo ko! Itong anak mo ito eh! Palulusutan pa ako sa peking kwintas! Ha? Napahiya tuloy ako sa pagbebentahan ko! Ipapupulis ako! Mabuti mabilis akong tumakbo! 저기 궁금하다면 나 폐기해. 저기 궁금하다금하다면나기해나 폐기해. 나폐기기해나 폐기해. 나나 폐기해. 나폐해나 폐기해. 나해나 폐기해. 나나 폐기해. 나 Tumakbo ka na! <laughs> Takbo na, anak! Takbo na! Parit talaga na nakita mo ito. mo. hindi niya Ano nagbayad? sino Sila lang ang nagbayad? Ikaw hindi ka naman nagbayad. Papalusot ka pa, ha? Halika! Para! Para! Nagbayad lang ako ako eh. Anong nagbayad? Alam mo, bata, dyan ako pundi-pundi. Yung mahilig magpalusok! Ang trouble, Mario! Sige! Baba! Baba! Sige! Baba! Pare, huwag na natin babayan. Dali na natin sa si opisina yan. Nang magtanda.